You know, magandang umaga sa inyo lahat mga master. Woo, sa wakas makakapag-fishing ulit. After ilang ano, linggo, buwan na ata eh. Yan, yung ating setup. Ultralight. Binalik na natin si Kapong. Nabili natin yung tip natin kay Sir Israel Shane Gerada. Uh, nabali kasi yung tip natin dati. <laughs> Nabali kasi yung tip natin dati mga master eh. Kaya ayun, nakabili na tayo ng tip. Gamitin ulit natin si Kapong seven zero two. Tagal rin natin hindi nagamit to eh. Nagamit ko to nung isang beses na nag-boat casting kami. Pero bali yung rod no, ay yung ano, yung, bali repair na yun, repaired yung tip niya. Repair ko na lang. Kaya medyo matigas na siya. Iba pa rin talaga yung original na tip niya. Yan yung pinartner ko, Daiwa Finesse L T two thousand. Is pulled with six pounds na Eastern Hunter Hydra. Tagal na tong Eastern Hunter Hydra natin na to mga master. Tapos yung ating leader ay fifteen L B ata to, nakakabit dito. Ay hindi, twelve L B lang pala ito mga master. twelve L B na ano, uh, Pioneer uh, Invisible. Ang ating lure, yan, Pudidi Minnow. Yan. Pudidi one. Ayan, kasama natin si Paring Lance Fishing. So, right, nagse-set up. Tapos si Paring Mark nandun siya. Nanginginas. Nanginginas siya habang naglalakad papunta ron sa spot. So ayun, maulan mga master, hindi ko alam kung ano, sana hindi mag-abot yung ulan dito sa atin. Grabe oh. Ang dilim. Tapos yung hangin doon galing sa ulap na yan, kaya sana hindi lang hindi siya maglakas ang ulan. Sana maubos na yung ulan diyan. Dito maaliwalas naman sa likod, sa kabila. So ayan, let's go. So ayan mga master oh. Ah, mga O Gs <laughs> yung mga gamit natin ngayon. Legit na O G. O Gs. Pero yun mo, Kapong seven zero two natin. Ito yung mga pinakaunang ano, unang batch ng Kapong mga master, mga pinakaunang uh, generation ng Kapong. Yan yung split, split pa yung ano niya, yung handle niya rito. Yung pinaka reel set niya, yan, split pa. Tapos yung reel natin, grabe na rin katagal nito mga master. Parang tatlong to, apat na taon. Apat na taon, maglilimang taon na ito mga master. Yung kapong natin maglili, ano na to, limang taon na to. Yung kapong na to. Ito limang taon, maglilimang taon na tong Daiwa Finesse ko na ito. Yung line ko, ano na to? Siguro kulang-kulang tatlong taon na siguro to. Ito yung mga unang labas ng Hydra mga master. Ay hindi, unang labas to ng Hydra na Gen two. Siguro mga dalawang taon na mahigit ito. Tapos yung lure natin, ito yung mga pinakaunang lure natin. Unang design ng lure, Pudidi Minnow. Yan. Try daw natin dito. Testing lang.
Hmm, fish on. Ha, fish on, oh. <laughs> Yan mga master, oh. Isinabit, isinabit pa sa short natin yung lure. Na rin tong ganitong spot mga master. Malinis-linis pa nga ito. May mga spot talaga kami na grabe. Halos hindi mo na makita yung ano, yung maapakan. Tapos ang tataas pa ng bato. Ito, goods pa ng konti eh. Mm, fish on. Ah. Fish on! <laughs> Snapper. Yan ang sinasabi ko mga master. Snapper pre! Yan ang sinasabi ko mga master, hindi na sinusubo. Yan ang madalas dito sa baba, ganyan lang. Sinasagi lang nila. May mga ganyang pagkakataon kasi. Tapos pag ganyan halos ano, halos pare-parehas na ganyan yung sagi-sagi lang yung ano nila strike. Hindi talaga nila sinusubo. Ewan ko kung anong trip nila. Meron din namang pailan-ilan na sin sinasakmal talaga. Yun, fish on na naman. Tulad nito, baka sinakmal to. Ah, maganda yung ano niya eh. Maganda yung hatak niya eh. Ay! Ayan mga masira. Snapper! Naka good size din. Yung alon kasi ang ano rito, papahirap sa atin dito. Hawakan natin sa hasang kasi dudulas pa ito eh. Yan o. A good size na snapper. Pag ganyan kasi mga master, pag hawak nyo yung isda tapos mag magdulas sa kamay nyo, delikado yan. Yung hook kasi masasalot masasalo nyo talaga yung hook. Kaya hanggat maaari, i-secure nyo muna bago nyo hawakan talaga. Kumbaga siguraduhin nyo. Pero pag ganun nga na halos magtanggal na, matatanggal na yung hook, yan, madalian. Kung pwede yakapin nyo na lang. Siguraduhin nyo lang na hindi babaon sa inyo yung hook.
Tayo mga master. Mas maano nga dito mga master. Mas maganda yung ano ng dagat. May alon siya pero hindi siya sobrang lakas na parang kasudulad sa kabila. Na sunod-sunod. Hmm. Eh, balo. Buti hindi nadali yung leader natin. Makunat kasi tong leader na to mga master. Hindi siya basta-basta napuputol ng ngipin ng balo. Wow! <laughs> Sanggala yan. Nasakto ba namang nakaapak ako sa bato na gumugulong mga master? Pambira. Sakto umampas yung alon na malakas. Yan. Hindi ako nakapalag dun ah. Hmm, fish on. Sinundan pa dito sa gilid. Checkered snapper mga master. Boom! Puta na guys. Ay! <laughs> Tanginis ng bato yan. <laughs> Kanina pa yung bato na yan, visit yun. <laughs> Yan o, laki mga master. <laughs> Lagi yung papatid. Eh, pit. Ay, talaga naman. Okay lang sana kung yung patid eh yung isang paa yung dito sa labas mga master. Yung napapatid niya yung dito talaga sa banda rito eh. Kaya paghampas ng paghampas ng alon, balibag talaga eh.
Hagis tayo dito sa tabi-tabi mga master. Gilid-gilid lang. Gilid-gilid gaming. Taas na yung tubig eh. Uh, paggala-gala din yan dito.
Wala dito sa labas nila.
Saan? Kaya ngayon nga, wala din. Hindi. Hmm, fish on. Ay, fish on. Kanina ka pa sumasagi eh.
Ay, pakol.
Hindi. Snapper, checkered.
Ang dami nila dito.
Hmm, sa mga damuhan.
Nagpapanggap na bato.
Kaya nga master. Bye. Liit. Maliit. Hmm, fish on mga master. Uy! Wag na. Uy! Wag na. Kanuping na to. Oo, pre. Karako-rako ba?
Jumbo! Kakalaking kanuping.
Yan mga master. Jumbo hotdog. Eh, sorry pre. <laughs> Ano pala yung red? Ah.
Parang yung mga kanuping lang sa West Coast. Hindi na Palawan.
Ah.
Kanuping Palawan, no?
Oh. <laughs> If ever magpasundo tayo pre, dito na lang parte. Uy, fish on. Uh, fish on. Lo. Naka-open ba yung camera ko pre?
Parang sumalaman.
Aroy, pandagdag na sanang ano. Ano nga master? Dali ng barakuda habang naghagis-hagis konti. Kunwari.
Ito muna yung sabi.
Aray, ang sakit, grabe. Pre, makikipasuyo daw pre. Pa pasuyo daw ng place dito pre sa bulsa na yun. Hindi ko pa nilalabas kanina pa yun eh. Thank you. Ay!
Mas malaking kuda kanina dyan na nag-strike sa akin, pre. Doon sa umpisa natin.
Oo.
Isip na nila, angat na natanggal.
Uy, may kasama na yung balo ko pang kilaw. Hmm, fish on. Lam, bilis.
Pero finger, pre.
La. Ay, kagagi ka. Huwag mo nang isabit. Ala, malakas pre. Malakas. Lapitan ko na pre. Sinasabit sa damo. <laughs> Hinihila mo. <laughs> Pre, wait lang pre ha. Ay, kahit natanggal na yata pre.
Ano na?
Ah, lapitan ko pre ha. Kay sayang eh. Sinabit sa damo. Kanuping nga siguro.
Wala, baka nandito din kanuping.
Ay, parang wala na. Ayun, umalog pa rin.
Balo man yun sa akin.
Ah, grabe kalaking kanuping.
Wala ka, pre, nandiyan na sa'yo, pre. Oh, nakawala. Ay, pala. Oh, balo sa akin. Nakawala lang.
Grabe kalaki.
Saan ba manas tumastrike, pre?
Dito lang pre sa damuhan. Grabe pala kalaki kaya halos hindi mahila.
Kalaki, oh. Grabe. Kaya nga.
Ay, grabe. Yun nga masiro. Dito lang pala sila sa ano na to. Sa damuhan na ito.
Kaya pa pumiglas niya eh.
Baka dyan pre oh, sa mga buhangin na yun oh.
Malapitan ba?
Gumalapit lang.
Kalaki. May mga tuyo. Dito pala ko tuyo. Kaya yung mga master, oh. Nahuli ni paring Prince. Wow, kalaki. Grabe.
<laughs>
Jumbo. Wow, grabe.
Grabe.
<laughs> Kalaki.
Kamaw eh. <coughs> Mm.
Ano?
Secured.
Yan mga master yung huli natin. Oh. Pahinga muna tayo. Tanghalian muna. Ang lalaki, ang lalaki ng kanuping. Pahinga muna. At tanghali na. Pagod din. Layo na ng naikot natin. Butit kalma dito banda sa parte na to. Hindi tayo masyadong napagod. Dun sa kabila, grabing pagod eh. Sobrang lakas. Alright. Woo! Yan mga masarap dito na mamaya.